Trending po ngayon, kapwa kababayan natin, nagsaksakan sa bansang Poland. And take note guys, meron pong nasawi sa insidente. Diyos ko. Hi guys! Welcome to another vlog. This is Indaygwapa making informative videos regarding my journey in applying to Poland. For this video guys, skip po muna tayo sa mga advices, tips, and tricks in regards on my Poland application journey. This video po guys na i-share ko po sa inyo is in regards po sa nagtrending nga po na nagkaroon ng saksakan sa bansang Poland. Okay? According to my source, last December 14, 2024, Saturday night, there were two incidents regarding knife stabbing. This was happened sa lugar po ng Plock. So first incident po, there were two men intervened on the scene. So 36 and 43 years old. So both were taken to the hospital, but the old ones, which is yung 43 nga po, is hindi na po na-save yung kanyang buhay. Okay? Second incident naman po, in related to knife stabbing po uli, an hour earlier, the police called to another workers town dahil meron nga pong nagsaksakan na naman guys. Okay? So, this man, described as 36 years old, were stabbed and taken to the hospital. So, thanks God, his life is not in danger. According to my source guys, based sa common friend ko na nasa Poland, ang sabi niya nga po guys is nakatakas nga po ang suspect. Pero for the meantime guys, nahuli naman na po siya. Okay? So nahuli na po yung gumawa nung krimen. Okay? I-share ko po sa inyo guys ang maiksing video clip na ipinasa po sa akin ng common friend ko na nasa Poland. Take note guys, ang video na ito is kinrap ko po guys para mabigyan ng security and confidentiality ang mga tao na involved, okay? So, hindi ko po pinakita yung kanilang mga mukha, guys, okay? So, panoorin po natin ng sabay-sabay, guys.
So, ayun po guys, pasintabi po sa mga kumakain. Ayun. So, nakakalungkot man pong isipin guys dahil kapwa Pilipino po natin is nagpapatayan sa ibang bansa. So, imbis na magtulungan tayo guys, kaya bakit ganun yung nangyari? Feeling ko guys kasi yung incident na iyon is hindi lang yun first time na nagkaalitan sila. Kasi imposible naman sa unang beses or unang pagkakataon na nag-alitan kayo is dadaanin nyo agad sa patayan, di ba? Feeling ko guys ha, meron na yan silang alitan dati pa hanggang sa lumaki ng lumaki yung ganoon, yung galit nila sa isa't isa. At yun nga, nung nagkainuman, ayun, doon na siguro nailabas yung mga sama ng loob nila guys hanggang sa humantong na nga sa ganoong sitwasyon. Okay? Para din po sa namatayan, oh my God, nakikiramay po ako sa inyo ma'am, sa buong family niyo po. Nakakalungkot man pong isipin. Condolence po sa inyo. At hayaan niyo po ma'am na magamit ko itong aking social media account, which is nga ito yung YouTube channel ko, to spread help po in regards with this. Kasi nabasa ko po yung post niya guys na nanghihingi nga po sila ng support, lalong-lalo na po sa finances guys. Ito po yung post ni ma'am. Ayan. So, gamitin po natin ang power ng social media para mag-suportahan po tayo guys. Okay? So, naka-indicate naman po dito yung bank account and GCash number nung affected na family. So guys, kung meron man po tayong kakayanan, tumulong po tayo guys. At malaking bagay naman po guys kung kahit magkanong amount yan guys, okay? At ipagdasal din po natin ang pamilyang nawalan guys, okay? So, rest in peace po sa namatayan. Condolence po again ma'am. Ito naman guys, ang mahalagang tanong. Maghihigpit nga ba sa bansang Poland nang dahil sa sitwasyong ito? Okay? So, paano naman yung mga applicant na naiwan dito sa Pinas? At isa na nga rin po ako doon guys. Okay? Nakakapangamba dahil nga sa insidente, baka nga maghigpit ang bansang Poland in regards po sa sitwasyon na nangyari. Okay? Kasi naikwento po ng friend ko nga guys na biglang nag-conduct nga po ng alcohol tests sa mga selected companies guys, na yun nga, tinetest nila yung mga employees nila kung meron ngang in regards sa alcohol, alcoholic drink, ganyan. Kadismaya guys kasi nahihirapan na nga tayong kumuha ng slot sa BLS, tapos iyan, nadagdagan naman yung issue na Ganoon na hindi maganda nga sa bansang Poland. Pero guys, huwag po tayong mawalan ng pag-asa guys. Kahit anong mangyari, ituloy po natin ang ating mga pangarap. Huwag po tayong panghinaan ng loob. Okay? So, dasal lang po tayo guys at ipagpasa Diyos po natin ang mga sitwasyon naranasan po natin ngayon. Dahil guys, ang lahat ng bagay is merong dahilan kung bakit siya nangyayari. Okay? Kung may mga bagong opportunity man po na dumating sa ating buhay, i-grab lang po natin ang i-grab guys. Malay mo, kung may mag-close man na door sa atin, meron pong another door na magbubukas. Okay? So, wag po tayong panghinaan ng loob at patuloy lang po tayo sa ating mga pangarap. Alright? That's it for this video guys. And maraming maraming salamat po sa panonood. Huwag po tayo panghinaan ng loob guys. Tuloy lang po tayo sa laban ng buhay. This is Inday Gwapa always saying, if you have a dream, dare to make it happen. Bye!
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from the